Hello mga kablagi, at muli ako nagbabalik sa inyo upang bigyan kayo ng idea kung paano pakikinabangan ang mga materyales na patapon na. Ang kailangan nyo lang po gawin mga kablagi, panoorin nyo lang po ang video ito nang sa ganun magkaroon ka ng idea kung paano gagawin ang mga bagay na to. So dito mga kablagi, papakita po namin sa inyo ang paglilinis po ng bintana na gamit lang po ang pinakang vacuum na yan at pinakang face mask na yan at saka pinakang plastic bottle na yan. So dito po mga kablagi, kung kayo nahihirapan naman sa inyong mga pinagkainan na kailangan nyo lang po gawin mga kablagi, butasan nyo lang po ang pinakang plastic bottle na yan at dyan nyo po ibuhos ang inyong po mga pinagkainan. Sa ganun po mahiwalay po ang inyong mga pinagkainan. So dito po mga kablagi, kung kayo mayroong tinatawag na malaking pong plastic bottle na yan, ang kailangan nyo lang pong gawin ang procedure na yan. Sa ganun po mga kablagi, mas magiging safety ang pagkain nyo. So dito mga kablagi, kung kayo nahihirapan po maglinis ng inyo pong mga kaldero, mga kawali, ito po ang kailangan nyo pong gawing idea. Nang sa ganun po, mas madali pong malilinis po ang inyong mga kaldero at kawali. So dito mga kablagi, kung nahihirapan ka naman magbuhol ng inyong mga plastic na yun, ang kailangan nyo pong gawin ang procedure na yon. At kung kayo po ay nawala pong lagay ng sabon, ito po ang idea na para sa iyo ito mga kablagi. So kung nahihirapan ka naman maglagay po ng inyo pong mga takip po ng inyong mga kawali at kaldero, ayan po ang idea na nararapat para sa inyong mga kablagi. So dito po mga kablagi, panoorin nyo lang po bawat ang mga video na yun, sa ganun po mas marami kayong matututunan. So yun lang po mga kablagi, kung nagustuhan mo ang video ito, paki-follow and share, nang sa ganun po marami po ang makapanood at makakaroon po ng mga idea. Yun lang po mga kablagi, maraming salamat!